Isa na boboto sa inyo at ikaw yun, Christian.
Ang housemate na to, um, dati kasi, close kami, palagi kaming tatawanan. Tapos, yung since na dumating sa punto na parang may kasama na siya, we don't exist na. Like parang, it's just the two of them. Napakaliit na lang kasi talaga ng rason na to, pero kasi paminsan, yun pa rin nga may nasasaktan na tao. Binibigay ko ng one point si Vivory.
It's okay. Fix this
This person hurts other housemates. Hindi niya namamalayan yun nga may nasasaktan na siyang tao sa mga sinasabi niya, sa mga actions na ginagawa niya. Hindi siya nakikiramdam. Ang pakialam niya lang, basta ah, tumawa lang. Hindi niya nararamdaman na nasasaktan yung tao. Kasi lalo na para sa akin yung sinaktan niyang tao, importante para sa akin. Mahal ko kayong lahat, pero alam natin dadating pa rin to sa puntong ito. Kaya, binibigyan ko ng two points si Marco.
Housemates,
Yes, kuya.
base sa inyong mga boto, ang mga bumubuo sa listahan ng mga nominado sa linggong ito ay ikaw, Christian, Vivory, Kisses, at Marco.
Matapos ang nominasyon,
Ay, isipin yun eh.
Double power.
No, no.
Sobrang sakit po, kuya. Harap-harapan. Sinasabi yung pagkakamali na nakikita mo. Alam ko, kuya, may magbabago talaga. Pero sana in a good way. Talagang na naapektuhan ako, kuya. Kay Marco at saka kay Kisses. Ngayong alam ko na yun, naramdaman ni Kisses. Tsaka yung nag-hug sila, kuya. Naisip ko, Marco, kung alam mo lang, kung alam mo lang kung ano talaga yung totoong rason. Masakit kasi ako yung nakakaalam. Eh, sobrang sakit sa akin, kuya.
kinausap naman ni Marco si Kisses.
Gusto ko lang sabihin na kung bakit binigyan ko yung point na yun, it's, it's not because hate kita, every person na binigyan ko ng point. It's because gusto ko sana siya maging mas mabuting tao para pagdating sa outside work, hindi siya rin mahirapan, di ba?
Nasaktan po ako sa sinabi ni Marco na oversensitive, kuya, kasi hindi niya naman alam kung bakit.
Improve ko ang sarili ko at sana lahat tayo mag-improve sa mga kinuha nating votes.
Ganyan yung bagay ba yun?
Hindi ba ako?
I will change na lang, kuya, for the better and adjust sa kanya and his culture po.
You, Vivory, I'm sorry if the main reason of that faults, it's, it's me, so it's true. Yeah, it is. So,
Huwag mo isipin yan. Baliw ka.
so yeah.
Shumero.
I'm sorry.
No, it's okay. Narealize ko po na marami po akong pagkukulang bilang bilang tao, bilang kaibigan. Kaya, yun, I accept everything.
In total honestly, nasaktan ako nung uh, binobotahan niya si Vivory. And kung malalabas siya, I cannot forgive myself. Because ako ang nagbigay ng chance na maging nominado siya.
Susunod, sasabak na ang mga nominado sa kanilang Ligtas Challenge. Sino kaya sa kanila ang masasalba mula sa posibleng eviction? Ilang sandali pa ang nakalipas at pinatawag na ni Kuya ang mga nominado.
Christian.